Hello mga katropa, sa mga nagsisimula pa lang dito sa Facebook, uh, may ibibigay akong trick sa inyo para maparami ang inyong mga followers dito sa Facebook na hindi na kailangan makipag-engage or hindi na kailangan makipagyakapan sa inyong mga kapwa content creator. Unang-una, punta na kayo sa inyong Facebook account, Facebook profile or Facebook page para maparami ang inyong mga followers. So ganito ang gawin ninyo. Okay? So hanapin nyo lang dito ang mga videos na marami ang views. Mga videos ninyo na marami ang views. Okay? So hanapin nyo lang ang pinakamaraming views sa inyong mga videos. Okay? So kapag nakita nyo na, click nyo lang. So example ito mga katropa, may reaction ito na one point six K. Okay? So i-click nyo lang itong reaction or mga like or mga nag-heart. Click nyo lang. So makikita nyo dito mga katropa ang mga comments. Okay? So dito sa pinakataas, dito nyo makikita ang mga reactions, mga nag-like or mga nag-heart sa inyong mga videos. So dito nyo hanapin or dito nyo i-invite ang mga nag-react kasi may mga nag-react or may mga nanonood dito na hindi naka-follow sa inyo. So i-click nyo lang itong pinakataas at dito nyo makikita ang mga nag-heart, mga nag-like. So makikita nyo dito mga katropa ang invite dito sa gilid. Okay, invite. So ang gagawin ninyo, i-click nyo lang kasi nag-react sila pero hindi sila naka-follow sa inyong uh, feeds or sa inyong Facebook profile. So ang gagawin ninyo, i-click nyo itong invite isa-isa para ma-notify sila at pwede nilang i-click at i-follow ang inyong Facebook profile or Facebook page. Okay. So kapag nasina sa kanila itong invite, manonotify sila na merong invitation galing sa atin. At pwede nilang i-click at i-follow ang inyong Facebook profile or Facebook page. Okay, so isa-isahin nyo lang, click itong mga invite. So kita nyo dito mga katropa na may nakalagay na following. So ibig sabihin naka-follow na ito. Itong mga nakalagay na following. Pero ito nakalagay na invite, hindi ito naka-follow sa inyo. So ang gagawin nyo lang, i-click nyo isa-isa at magugulat na lang kayo, mga two days or three days, marami na kayong followers.